Alam mo ba? Hindi lahat sa atin ay naihahayag ang saloobin sa pagsasalita. Ang ilan, mas pinipiling idaan ito sa pagsusulat ng tula, paglikha ng maikling kwento, o paggamit ng mga salitang naglalarawan sa isang matinding damdamin. Ito ang diwa ng Buwan ng Panitikan na ginugunita tuwing Abril. Itinakda ang Abril bilang Buwan ng Panitikan ng Pilipinas sa ilalim ng Proklamasyon bilang 968 na nilagdaan noong 2015. Layunin ng pagdiriwang na ito na itaas ang pagpapahalaga sa sining ng panitikan at himukin ang mga Pilipino, lalo na ang mga kabataan, na mas lalong makaugnay sa kultura at wika natin. Ang Komisyon sa Wikang Filipino, katuwang ang National Commission for Culture and the Arts, ang nagpasimula at nanguna sa mga aktibidad tuwing Buwan ng Panitikan. May mga pagdiriwang gaya ng patimpalak sa panitikan, poetry reading, book launches, workshops, at mga forum na layong magbigay ng plataporma sa mga bagong manunulat at lumang akda na dapat muling kilalanin. Ang buwan ng Abril ay pinili dahil ito rin ang buwan ng kapanganakan ng makatang si Francisco Balagtas Baltazar. Isa sa kanyang mga hindi malilimutang ambag sa panitikan ay ang Florante at Laura. Ayon sa mga pag-aaral, ang panitikan ay isang mahalagang sandata sa pagpapahayag ng kultura, kasarinlan, pagkakakilanlan at damdamin ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng panitikan, nabubuhay ang mga kwento ng lahi at naipapasa ito sa susunod na henerasyon. Ang Buwan ng Panitikan ay hindi lamang para sa mga makata o manunulat. Ito ay para sa lahat ng Pilipino na nagmamahal sa sariling wika at sa mga salitang may kabuluhan. Ang bawat akda ay hindi lamang liham ng damdamin, kundi salamin ng panahon, kultura at pakikibaka. Ngayon, alam mo na!